May nakasamaan ka na ba ng loob? O teka, teka. Bago mo bungkalin ang iyong isipan at magtanim ng galit, pag-usapan muna natin yan. Naranasan mo na ba yung meron kang mali na nagawa sa isang tao at nangailangan ka ng kapatawaran at ikaw naman ay pinatawad? Ang sarap, di ba? Yun bang merong kalayaan na naibibigay ang kapatawaran at para bang muli na namang sumikat ang araw at isang simulain ang binuksan? O naranasan mo na rin ba na ikaw ang nagawa ng mali at hinihingian ng kapatawaran? Ang hirap, di ba? Lalo na kung malaki ang offense at paulit-ulit. Para bang merong damdamin sa ating kalooban na humihingi ng hustisya at ayaw mong basta pakawalan lang ang taong nakagawa ng mali sa iyo ng ganun-ganun na lang. Di ba mga maliliit na bata ay madalas away bati? Napakadali nilang magkatampuhan pero napakadali rin naman nilang magkasundong muli. At tila parang walang nangyari kapag sila'y nagkasundo na. Balik na naman sa paglalaro, tawanan at masayang pagsasamahan. Minsan parang habang tumatanda ang tao, pahirap ng pahirap ang pagpapatawad. At para bang mas nagiging matiisin tayo sa paghingi ng kapatawaran kapag tayo ang nakagawa ng mali o kaya naman ay madamo tayo sa pagbibigay ng kapatawaran kapag tayo ang nagawa ng mali. Minsan pa nga parang ang nangyayari ay nagpatawad ka na, pero parang hindi pa rin. Yun bang napapaisip ka bakit parang bagamat nagpatawad ka na, bakit naiisip mo pa rin? Meron namang sitwasyon na yung pinatawad pa ang nagagalit <laughs> dahil iniisip niya na pinatawad mo na siya, pero bakit tila may sumbatan pa? O parang meron pa din kinikimkim? Tandaan natin na ang pagpapatawad at paghilom ng damdamin ay hindi madalas sabay nangyayari. May mga pagkakataon na ang pagpapatawad ay nagawa na, pero ang paghilom ay parang isang journey na kung saan ang nakagawa ng mali at ang nagpatawad ay dapat magtulungan upang ang paghilom ay maganap. Ang sabi nga ng Bible, magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Alam mo, isang mahalagang bagay ang hindi natin dapat makalimutan. Ito ay ang katotohanan na kailangan mo ang Diyos upang matuto kang magpatawad at maghilom sa iyong mga sugat na natamo mula sa mga offenses na natanggap mo. Walang perpektong relasyon sa pagitan ng mga taong hindi perpekto. Pero hindi nangangahulugan ito na hindi na tayo maaaring magkaroon ng makabuluhang relasyon sa isa't isa. Tinuturuan tayo ng Diyos at binibigyan ng kakayahan upang magawa ang isang mahalagang susi sa ikakaayos ng relasyon. Ito ay ang pagpapatawad. Kaya bago ka magtanim ng galit, alalahanin mo ang ilang bagay. Una, ikaw ay recipient din ng pagpapatawad ng Diyos. Pangalawa, ang kawalan ng pagpapatawad ay hindi naman nagpapabuti sa sitwasyon. Pangatlo, mas pinatatagal mo ang pagpapatawad ay mas lalo mong pinatatagal ang paghihirap ng iyong kalooban. Nais ng Diyos na magpatawad ka. Hindi madali, pero sa pamamagitan ng Diyos, lalaya ka sa pait ng nakaraan.
Kakayanin mo yan. Kaya, asa ka pa.